So mayong adlaw mga suki, uh, welcome sa atong special nga episode sa atong Istorya sa Kape. Diin uh, isgutan uh, nato, ang atong isgutan ang usaka inspirasyon, Hagit uh, Kalampusan, sa luyo sa atong paboritong barbershop uh, karong adlaw atong gibisita ang uh, usa sa tag sa barbershop diri sa uh, Phase 10 na uh, nahimong uh, gamay pa lang atong iagi pero karon ni ni nilambo gid siya so uh, gusto na ako nga siya magpaila siyang kabalingon so mayong adlaw ya So, uh, uh, blogger nga si Boss Jitsmart uh, si, uh, si Mikkel uh, Tirbuka dan ko nila diri George so, tawag sila Okay so uh, i-welcome na to si Kuya George no so George na lang atong itawag siya sa uh, iya sa ato ang Istorya sa Kape by JD Smart TV So una sa tanan unsa man ang imong inspirasyon likod sa imong pagtukod sa imong um, barbershop? Ah uh, wa dia ka ning tano sa korpo dili pa ang inspirasyon kita po anak. So, sa wala pang inspirasyon, ah, uh, na ayod siya bilang kuhaan sa kuha. Pag -gupit. art yun siya sa kuha. Pinahan yun kung -gupit ba. Pag kuha ako, ko, uh, hobby or kanyang ginatawag nila passion. Mm -hmm. Passion mong siya sa kana lang. Kaya ang passion, masking, pero wadlaw ni mo di ka magsawa kay mo lang kakaroon, hmm. po, eh. ka karon ni nan putik. Ug adlaw ganahan na bugka kay pasyon mo ni mo. Ingaw ni mo ba? Dali payon ka. Okay, so nindot ka ayo no pero un giunsa ni mo pagsugod uh, unsay imong naagian sa pagtukod sa imong negosyo? Ali sud eh wala sa plano mga naasa una nagtukod ko bilang barbershop dito pa tubangan sa balay dito pa sa kuang magulang sa Jadi ya pun lugar takunan. Ah, Rong barong lang isa lang kabang kitok. Kito nya. Nuna pod nakatukod og bangkito gapon. Wa gapon. Mm hmm? Anto naabot og mga barbershop, anto naabot og mga high-end barbershop. Sa dito sa nakapakwan sa kwan nakapadaggan og nibalan. O nang ko diri nya. Kani karon mo na ni tabo sa kuwang pagpaningkamot. Ano po yung sariling barbell shop. Isa po na sa kuwang plano sa una pa nga panahon na makatukod. Okay. Lahi, lahi freedom. Wala amo. Wala kalaban. Wala lahi... kay tabis o ka nang malipayon kasi mong papanarbaho kaysa tatan ka nang uh, mag <laughs> samok Mo. Mo ang plano tanan ba? Mo Tulisod so, yun ka, ino ka ng daghan kayo, kayo magtanaw oh, si mga habang uh, diin nga naman tayo ni mong lihok. Indud yun to ka ng free, free na kay free will ba nga ni mong gusto. Sa kuwala doon side, pasto. <laughs> so, kana dyan ang dedikasyon. Pero siguro kung, uh, pero uh, sigurado kung uh, naamoy naagian ng mga hagit, uh, unsa man ang inyong ups and downs, kanang mga ups and downs sa mong negosyo. Na, dyan na siya, di dyan na kaligtaan dyan na ang kwan. Time na balay na purklos. Mm. baan Paan ko ato kay basig na yung maka-apply. Mm. Ang kaning balaya na Adria kong barbershop. Mm So, nakulbaan ko ato <coughs> that time kay basic kuha sa uban, wala na kong barbershop. Panahon karon, pag barbershop ni mo ginabalhin, mga wala ang customer. Pagka ang isa ka-trade ni mo is dati pa ni mo sa una ng barbershop, mo na yun na yung trade. Mo yun na dyan yung dili walaon. Kaysa yun na siya sa makapadaggan sa Mer kay lang maski pang pagupit og lain na na silang mindset ni Victor eh, mo mujer. Uh -huh. Nara ka dito. Pero nakaluyian po sa Ginoo nga kung gi-applyan nakapasa man pud ko mo nang naabot sa pud. So wow, uh, boss no, uh, grabe ka inspiring in yung journey. Pero despite sa inyong mga uh, challenges, nganong nagpadayon gyapon mo? Padayon sa pag-gupit pag ba pag sa imong negosyo? Dili kay <coughs> pasyon mo na Baga, kanahan ko mo, trabaho sa ko ang, ay dili man na Wala mo na ko, yun trabaho. Mm -hmm. Baga, sikan lang ni siya ba, nga, uh, para maka, una-una. You know, ko, di siya tayo, makakwarta na po. na. No. Malingaw ko, maggupit ba, ang kinatawag mo guna ko is, lingaw. Baga, mm ni -hmm. Dili makuha sa ubang trabaho, mas hindi kong swildo, pero di ka malingaw, Hindi ka mula lahutay. Mo na nga pala hutay. Malingaw ko ba? dilik ka dilik ka happy sa mong ginabuhat. Palipayon po sa ginabuhat. Oh, so kana jud ang tinuod nga dedication no. Unsa may pinakasikat ni mga serbisyo diri? Pinakasikat nga serbisyo is tipper paid. Ang gupit nga tipper paid mo mo nang naa TikTok ron. Hmm, murag-urag uso kanang murag, kumbaga murag city city sa unang panahon mo ba na? <laughs> natawagan na nila karon murag one by one sa una. Mm -hmm. Niya, dili apilo nang likod. Mm. Kamay lang kuha ba uh -huh. pan kung sa ah uh, Kupit sa una is gamay lang yun kanang dili yun pakwaan ng dream masukong warareg, ang tao sa una urarag ka ng wara yung ipurma lang oh, kupit Oo, kumahon no? lang o, oh, trimming balik siya gusto ka sa mga batan mo. Mo na akong hmm. mm. thread ka ron, Subay po na ako na stick. so, <coughs> murag nindot ka, ayun na, uh, sa katapusan, on sa manangin mong tambag sa mga uh, parihan ni mong uh, bago pa lang nagsugod o tokod o barbershop? Ah, kwan lang, continue lang yun. Kung gili nila, kwan, gili yun nila as yun, gili yun nila makuha. Eh, kanimang gupit, good. Naayot tayo man yung uh, walay magpagupit, especially anang pizza sa 20, 20 mm. to 25, kana yun ang pinakakuan hantong katapusan, mabalik ng gupit sa katapusan na yun na, na yun ha Kaya kung mm. anang nagsugod ka dili nila pas yun, undang yun sila, ano man, di man nila pas yun, is malingaw, mm. kwarta lang ilang habol, anong trabaho ah, dili yun nila makuha. Okay, kung inanin ano, kung kwarta lang yun ang imong habol, tapos nai adlaw nga uh, dili kusog wala kay income mita nang pagtrabaho mo gina rason trabaho. ba no mo gina rason nga balhin ka mm -hmm. ba, magkargador pug ka ana ba <laughs> <Maka, laughs> un ka unsay imong nasod tutok pero ang juda galangan mo sulod kaning trabaho ah. sa may unsang klasing trabaho passion yun naa ah, yun ang ah, passion laba lab Oh, good, no? So, uh, dagang salamat kayo uh, Kuya George no sa pipila ka minuto daghan kay mig natun-an sa uh, imuhang journey. Ug sa mga gustong nga uh, mapagupit sa imong barbershop, asa man nimo sila, asa man ni makitan? Ah, uh, naa ra ni diri sa H10 uh, Dika Homes ah uh, Takunan H10 Black 8 Lot 5. Uh, naa ra pud diri sa basketball court, duha ka basketballan landri. Uh, naa ra kung barbershop diri makitan ninyo kung makaabot mo sa basketball. Okay so uh, maayong balita no so salamat kayo sa uh, imong panahon uh, kuya George no so mga suki ayaw ninyo kalimte uh, sa pagbisita diri sa barbershop ni uh, kuya George Ilado kayo ni siya diri kung sulod mo dere sa Phase 10 uh, Deca Home Sapunan mangutan na lang mo asa dapit ang barbershop ni uh, kuya George dali ra gyud kayo na nila itultol kay dali ra gyud kayo tultulon pud gyud ni kung Mingon lang sila nga mo mo sa basketballan, uh, sa gilid na na makita. So, dali, ragyod kayo, no? So, ug salamat yun kayo sa inyong pagtanaw kita kids na po sa sunod nga episode sa ito ang sa kape. So, daghan kayong salamat ang tingung tanan.